Videographer! Malapit na ang feeding program!
Yes.
So ito mga bata helmet, ginagawa po namin to taon-taon. Talagang sumasali po kami sa programa ng Barangay Lias para sa feeding program. Kailan ba tayo nag-umpisa dito, Videographer?
Parang 2017 pa yata?
2015, ang kauna-unahan natin.
Ah, 2015 pa pala yun?
Wala pa akong YouTube channel noon mga bata helmet. Nagdo-donate na kami, nagpa-participate na kami dyan sa programa ng Barangay Lias regarding sa feeding program. Yung feeding program na yan, dati, para sa mga malnourished and undernourished na mga bata.
Mm.
Pero nung nagkaroon ng COVID, during the lockdown era, pandemic era, sinama na rin nila pati yung mga buntis. So, nung time na yon, di ba, videographer, dahil nga bawal nga lumabas, bawal lumabas, bawal lumabas.
Oo nga, eh.
Pero, ang nangyari noon, tuloy pa rin po ang feeding program, pero naging feeding program on wheels. So, nagbabahay-bahay po ang mga pangmalakasan ng mga mother leader, di ba, videographer?
Po.
Kasama si Kagawad Marie.
Mm.
Totoo yan, mga bata helmet. <laughs> May totoong Kagawad Marie. Hindi yan, ano, hindi yan Kagawad Sally and Kagawad Lucy. Totoong may Kagawad Marie, mga bata helmet, na si Consi Marie po yung nangangalaga regarding naman sa programa na yan. So, kasama niya yung mga mother leader, headed by Miss Rochelle Ho, no, videographer, noong time na yon.
Mm.
So, ito nga, mga bata helmet, tuloy pa rin yan, taon-taon. Pero may mga kasama na, ngayon, sa barangay na ulit ginagawa ang programa, di ba, Videographer?
Mm.
Saya-saya talaga no, may mga palaro. So,
Oo, mas
ang kinukuha ko laging ano dyan, month, mga kabata helmet, kasi July nila yan inaano eh, kinoconduct yung implementation kasi di ba, Nutrition Month is July.
Mm.
Di ba, Videographer?
Mm.
So, ang kinukuha ko is the month of August and month ng December. Pero sa December, graduation na kasi. Ibig sabihin, tinitingnan na doon kung sino yung mga bata at mga buntis na graduate sa programa. Ibig sabihin, nakuha na nila yung tamang timbang para sa edad. At dun sa, ano nila, Videographer, no? Dun sa height.
Oo.
Kasi mini-measure yun, mga kabatang helmet, tinitimbang sila. So, eto na nga mga kabatang helmet. Umpisa na naman. Pero saktong-sakto yan dito sa in-upload na TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno regarding naman sa stunting, no? Or pagkabansot. Di ba, Videographer?
Hmm. Oo.
Grabe pala, no? Talaga namang may malaking factor ang nutrisyon, Videographer, sa pagiging bansot ng isang individual.
Mm.
Ito ha, lahat to. From class A to E, kung saan ka man doon, mga kabatang helmet.
Mm.
Walang pinipili ang pagkabansot. Mayaman, mahirap, nasa middle, lahat yan pwedeng makaranas ng pagkabansot. Videographer. So ito, panoorin po natin yung video.
Mm.
Nung nakakaraang linggo po ay naimbita tayo bilang speaker sa isang conference ng mga doktor. At inatasan po tayong i-discuss ang relationship ng malnutrition at economic development. Alam niyo po, yung malnutrition, may iba-ibang mukha siya. Minsan, kulang ka sa tangkad, tugma sa edad, kulang sa timbang, or sobra-sobra sa timbang. Pero sa usapin po ng economic development, ang talagang binabantayan natin ay yung stunting o pagkabansot. Bakit po ito ang binabantayan? Alam niyo po, sa mga pag-aaral, ipinapakita na kung isang bata ay bansot, mas malaki po ang likelihood o tsansa na hindi siya makakatapos ng pag-aaral. Magiging sakitin din siya. Ibig sabihin, hindi siya makakahanap ng magandang trabaho. Nakita din po sa pag-aaral na kung ang nanay ay bansot, likely din na bansot ang magiging anak. Kaya po, ang pagiging bansot o stunting ay nagiging sukatan ng inequality sa access sa health. Kaya malaki po siyang problema at halos lahat ng bansa ay talagang tutok dito para masolusyonan. Dahil nga po, nagiging trap siya sa kahirapan. Tingnan po natin ang data ng Pilipinas. Actually po, kung titingnan naman natin sa mga nakakaraang taon ay halos pababa ang incidence o bilang ng stunting sa Pilipinas. Pataas nga lang din yung bilang ng obesity. Pero ito pong pinaka-latest na data noong 2021, sinasabi na 26.7% ng mga kabataan natin na may edad na 5 at pababa ay bansot. Ilang bata po ang pinag-uusapan natin dito? Ito po ay mga about 3 million. Alam niyo po, sa tingin ko, itong pagkakaroon ng maraming bansot na bata sa Pilipinas ay nagko-contribute din dun sa poor performance natin. Kung maalala niyo, pinag-usapan natin to dati, yung mga mabababang score ng mga anak natin sa math, science at English kumpara sa ibang bansa. Kaya po, kailangan talagang tutukan itong mga issue ng pagkabansot ng ating mga anak. Ito pa po, isang interesting na data kung titingnan natin. Isipin kasi natin, ay malamang sa dahil maraming mahihirap sa Pilipinas kaya maraming bansot. Pero pag tiningnan niyo po yung data, hindi lamang sa mga mahihirap mayroong bansot, pati sa mga mayayaman meron din pong bansot. At ano po ang kapaliwanagan nito? Kanina po binanggit ko, kapag bansot ang nanay, bansot din ang magiging anak. Kita sa pag-aaral na yung edad na kung saan pinagbubuntis pa lang ang mga bata hanggang sa edad na 2 taon, dito po napakahalaga ng intervention para mabigyan ng wastong nutrisyon ang mga bata. Kung titingnan din po yung data natin on stunting, nagiging doble yung bilang ng mga stunted na bata sa pagitan ng 6 months to 1 year at ito po ay nasusustain hanggang sila ay maging 5 years old na. Ano po ang kapaliwanagan nito?
Yung pong 0 to 6 months old, yan po talaga, as much as possible kung kaya natin na breastfed ang bata dahil nandyan po ang lahat ng nutrisyon. Kaya lang po, sa simula ng 6 na buwan, magsisimula ng kumain ng ating mga anak. Nakasanayan sa Pilipinas na kapag 6 months na, ang madalas nating ipakain ay am. Kaya po malaki ang kinocontribute niyan sa pagiging bansot ng ating mga anak dahil walang sapat na nutrisyon na nakukuha sa am ang ating mga anak. Kaya po kailangan pakainin sila ng mas masusustansyang gulay at prutas para maiwasan ang stunting. Isa pa pong oportunidad para matugunan yung issue ng pagkabansot sa Pilipinas ay yung mga nanay. Kailangan po bago sila magbuntis, may wastong nutrisyon. Habang nagbubuntis sila, may wastong nutrisyon din. Kung ma-address natin ang stunting o pagkabansot sa Pilipinas, ang GDP per capita po natin ay tataas ng $4,000 US dollars. Halos malapit na po yan sa isang bansa na middle income ang classification. Ang isa pa pong benepisyo ng pag-address ng issue ng stunting o pagkabansot ay yung potential income natin. Kung halimbawa po, ikaw ay minimum wage earner ngayon, pero naiwasan at ikaw ay bansot. Ngayon, kung nabigyan ka ng wastong nutrisyon at hindi ka naging bansot, posibleng mas mataas na sweldo dapat ang nakukuha mo ngayon. At the minimum, dapat may karagdagang 800 pesos buwan-buwan. Kaya po itong pagsugpo ng issue ng pagkabansot or stunting, napakagandang programa po ito para din sa ating mga barangay at LGUs. Kung may mga budget po tayo dyan para sa health and nutrition, tutukan natin ang edukasyon ng mga nanay, ng mga pamilya para mapakain ng wasto yung ating mga anak simula ng 6 months old hanggang 5 years old. Bigyan din po natin ng wastong advice yung mga nanay na nagbubuntis na kumain ng masusustansyang pagkain at sa barangay at LGUs po kung pwede tayong magbigay ng nutritional assistance para magkaroon ng access at wastong pagkain ang mga pamilyang Pilipino. Dahil alam niyo po, kapag nasolusyonan natin ang issue ng pagkabansot sa Pilipinas, ito po ay makakatulong sa ating economic development at pagsugpo ng kahirapan sa ating bansa.
Stunting o pagkabansot, may malaki talagang factor ang nutrisyon.
Oo.
And may malaki ring factor ang ekonomiya.
Oo nga, eh.
No, Videographer, ano masasabi mo dyan?
Mm. Yung o yung hugas bigas hindi pala nutritious yun.
Kasi hindi sapat yung nutrisyon doon, Videographer. Di ba nga, mas maganda talaga na breastfeeding ang mga ibinibigay sa mga babies.
Oo. Oh, yung tunay na gatas.
Kasi, oo, napaka-crucial kasi yung ganyang ano, yung edad ba, Videographer.
Mm.
Kailangan talaga gatas na galing sa ina. Kaya nga pinagbabawal nga muna ang pagbibigay ng mga powdered milk o yung mga Formula milk, Videographer.
Oh, kaya nga am ang ibinibigay para makatipid.
Eh kaya lang, ang nangyayari nga, may posibilidad na mabansot at maging bansot yung isang individual. At kapag ang nanay ay bansot, may posibilidad din, no, Videographer, na yung maging anak niya, mabansot din.
Oh, kaya huwag nang bibigyan ng am ang mga anak niyo.
Pero pwede rin naman kung walang-wala naman na, Videographer.
Oo, yun nga lang nga kasi ang problema doon.
Pero,
Kaya nga binibigyan ng am kasi yun na lang yung budget, eh, para mapagkasya na lang yung pera nung mag-asawa, nung pamilya. Paano na lang kung halimbawa napakaraming anak, 'di ba?
yun nga. Naku, ito pa nga, Videographer, sa Tondo, minsan, hindi nga nag-aame, nagnu-noodles, pinagnu-noodles yung mga baby.
Hmm. Eh, maalat yun.
Ayun pa nga. So, dapat talaga, no, magka-connect talaga sila.
Mm.
Yung ekonomiya, para magkaroon ka ng sapat na pagkain, di ba, Videographer?
Oo.
Para maging healthy at hindi maging malnourished or undernourished. Kaya nga ang barangay, di ba, Videographer, sinama na rin ang mga buntis.
Kaya nga dapat talaga yung barangay, yan ang pinakaunang ano, eh, sasalo. Mga kabataan, lalo na yung mga kabataang nabubuntis.
Eh kasi nga, Videographer, sa barangay kasi dapat dun nakikita, nasasala lahat yung komunidad na hawak nito.
Oo.
Bago pa yan umakyat sa LGU, kasi LGU medyo malawak na eh. Kaya maganda talaga ang mga programa nag-uumpisa sa barangay. Kaya napakaganda talaga ng programa ng Barangay Lias kahit ano, no, kahit papano may ganong programa.
Mm. Kailangan talagang tulungan yung mga nabubuntis kasi sa kanila mag-uumpisa yung bata, eh.
Oo. Kasi sa ibang, Oo, tsaka sa ibang barangay kasi, Videographer, wala namang ganyang klaseng programa. Kaya maganda talaga yung ganyan.
Oo.
Talagang kailangan masuportahan natin yan.
Mm.
Pero grabe talaga, no? Lahat yan, eh, connect-connect, Videographer.
Meron palang effect ang pagkabansot sa ekonomiya ng bansa.
Oo, nasasalamin nung mga individual na hindi nakaabot sa tamang taas niya, sa tamang height niya, base sa kanyang edad.
Mm. Mm. Mm.
Eh, sumasalamin yan kung gaano kahirap ba o kayaman ng isang bansa.
Kaya connect-connect siya, eh. Kasi sabihin natin, "Ay, mahina ang ekonomiya ng Pilipinas, bakit? Kasi corrupt yung mga opisyal." Bakit corrupt? Saan ba nag-uumpisa? Kawawa din yung mga naaapektuhan ng korupsyon. 'Yan, nag-uumpisa na nga sa pagkabansot.
Mm. Oo. Talaga nga yun nga yung sumasalamin. Ito na yung example ng isang kurap na bansa o kaya isang hirap na hirap na bansa.
Mm. Connect-connect siya, eh. 'Pag hirap yung bansa, ayan.
Pag dumami yung mga, pero yun nga, Videographer, eh, kami naman, pag nagme-medical mission, talaga makikita mo talaga yung mga ano, bansot. Ma-differentiate mo sila, yung kaibahan nila dito sa mga kaedad nila.
Yung kahit alam mo yan, magka-same grade level.
Mm.
Pero alam mo kapag eto, tong isa nahuhuli, nade-delay siya, may something, may iba talaga.
Mm.
Na, oo.
Kasi kita mo naman talaga yung bata na ano, eh, maliit.
Oo.
Kaysa dun sa maliit siya para sa edad niya.
Malnourished talaga or undernourished.
Pero hindi ibig sabihin nun undernourished, malnourished, payat. Kasi meron ding oo, meron ding ano
Hindi. May mga matataba na undernourished at malnourished, mga bata helmet. Kaya huwag natin ika-classify na ito payat, undernourished, malnourished, ito mataba. Okay to, healthy to, hindi.
Kasi kasi nga bakit ba mataba yung bata?
Hindi siya ganon.
Kasi puro chichirya, puro hotdog, puro noodles.
Kasi puro chichirya kinakain. Di ba meron nga ding tinatawag na marasmus and kwashiorkor? Naku, yan yung mga kulang sa mga vitamina. May mga specific na vitamina na nagkukulang sa isang individual, kaya may ganyan.
Mm.
Naku, ayan mga batang helmet, kaya pangmalakasan talaga nakakatulong yung mga ganitong klaseng topic, no? Na ibinibigay sa atin ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno kasi nagkakaroon talaga tayo ng awareness.
Mm.
Naku, mas talagang ano, Bichugapur, yung gatas ng ina, kahit nung sa Fabella pa ako nag-aano noon, nagbibigay ng serbisyo, doon talaga, ang pinupush talaga, eh, ang gatas ng ina.
Mm.
Yung ano, padedehin.
Oo, at saka yung pang-ano nga ng gatas ng ina 'di ba yung sabi nga nila yung dahong malunggay.
Breastfeeding talaga.
Pero paano naman kung ang dahong malunggay, eh, mahal?
Oo. Ayun nga.
Wala rin pambili. So, paano na lang?
Oo. Eh, magtanim. Kaya lang problema yung binhi. Saan makakakuha?
Wala naman. Sana naman makatulong talaga yung barangay.
Oo. So, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sa mga baby kaya, may bansot din.
Siguro.
Ay, tsura.
Maliit.
Hmm?